Kung gamer ka, sigurado akong naranasan mo nang mag-rage quit sa sobrang hirap ng isang laro. Ngayon, pag-usapan naman natin ang 10 pinakamahirap na video games sa buong panahon. Ang mga larong sinubok talaga yung pasensya natin, skills, tsaka determination. Dark Souls, syempre hindi mawawala yan. Kilala ito sa brutal na combat, cryptic mechanics, at mga unforgiving enemies. Ang bawat pagkatalo ay may naituturo sa'yo, pero grabe yung stress nito bago mo marating yung next bonfire. Ghosts and Goblins ay isang retro classic na sumubok naman sa reflexes ng maraming gamer noong 80s. Isang maling galaw mo lang at wala ka ng armor. Dagdag pa, kailangan mong talunin ang laro ng dalawang beses para nga makita mo yung tunay na ending. Cuphead ay parang cartoon mula naman sa 1930s, pero huwag kang magpapalinlang. Ang bawat boss fight dito, naku po, sobrang hirap. May unpredictable patterns at talagang kailangan perfect ang timing mo para manalo pa. Sekiro ang nagdala ng bagong level ng hirap sa action-adventure genre. Ang precise timing sa parries at sobrang intense na boss fights ito, naku po, ay nagdala ng maraming game over screen sa mga manlalaro. Battletoads, ang larong literal na bangungot ng mga retro gamers. Ang Turbo Tunnel level pa lang nito ay sapat na para magpasuko ng kahit sinong pro gamer. Isang mali lang, ulit kasi simula. Ang Ninja Gaiden naman ay isang modern classic na kilala sa brutal na difficulty. Ang mga kalaban dito ay talagang walang awa at ang mga boss fights ay sobrang intense. Ang bawat laban talaga ay parang survival test. Sa Super Meat Boy naman, hindi lang basta reflexes ang kailangan mo. Kailangan mo rin ng patience. Ang bawat level talaga ay puno ng deadly traps na nagpapahirap kahit sa pinaka-experience na platformer fans. Contra naman ay isang run and gun na classic na kilala sa one-hit deaths at sobrang daming bala sa screen. Kung wala kang Konami code, good luck sa'yo sa pag-try ulit mula sa simula. Ang Binding of Isaac ay isang roguelike game na puno ng randomness. Ang bawat run ay unique, pero sobrang unforgiving kapag mali ang desisyon mo. Isa itong test ng strategy at swerte. Hindi mawawala ang Elden Ring ng Dark Souls formula sa isang open world. Ang bawat sulok ng mundo nito ay may deadly threats at ang mga boss fights naman ay napaka-epic at heart-pounding talaga. Ang mga larong ito ay hindi para sa mahihinang loob. Pero ang sarap nga ng feeling kapag natalo mo ang napakahirap na boss o level. Alin sa mga larong ito ay yung sobrang nagpahirap sa'yo? Siyempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. Salamat sa panonood at good luck sa inyong mga susunod pang challenge.